Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta niyo para kay Pangulong Bongbong Marcos. I was on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako, kaya hinihingi ko ang patawad ninyo.
Ma'am, does that mean hindi ho kayo aakyat sa entablado ni PBBM pag nangampanya siya? And the same with VP
Hindi ko pa alam. Sa totoo lang, naisip ko lang na ayoko pumanig sa isang partido, sa isang sektor, sa isang personalidad. Wala nang panig-panig. Ang kakampi ko lamang eh ang sambayanang Pilipino. Gagawin lang natin ang tama at ang makakatulong sa nakararami.
Di ba mahirap na mangampanya na independent kayo considering Pangulo yung kapatid niyo, magkakilala?
Kaya nga first time ko nga gawin to eh. Kaya medyo aasahan ko na lamang na makukumbida ako siguro at kung papupuntahin ako, ano ba naman pumunta, wala namang problema doon. Ang kinatatakutan ko lamang yung init ng halalan. Alam naman natin na talagang nagiging malupit, minsan masakit yung sinasabi, kung ano-anong banat. Abay, hindi ko matitiis yun. Kaya maigi na lamang lumayo at magsarili kahit napakahirap.
VP Sara, consider mo ba yun, ma'am, kaya ka mag independent para na lang walang kiskisan, kumbaga?
Ang malaking konsiderasyon eh yung sitwasyon ko. Yun talaga ang pinakamahalaga. Sasabihin ng matapang ako, sabihin na rin mataray, tanggap ko naman, pero hindi ako palaaway. Kaya gusto ko magkasundo lahat at gawin ang nararapat at kinakailangan ng ating mga taong bayan. Kausapin ang mga kapwa ko nasyonalista at palagay ko eh mag-uusap kami sa lalong madaling panahon. Hindi ko pa naiisip eh. Hindi pa naman ako nagre-resign sa nasyonalista. Mabait sila sa akin eh. Hindi naman sila nagkulang sa suporta at pagtatangkilik. So, tignan natin kung anong maigi para hindi naman na maalangan ang sinuman.
Anak ni Presidente.
Ay, walang ganon. Wala namang ganon. Kailanman di naman kami nag-alitan o nag-away ng kapatid ko eh. <laughs> Sa totoo lang. Mahal na mahal namin si Bongbong. Ever since siyang pinakamabait sa amin lahat eh. At saka iisang lalaki yan. Ading ko pa. Kaya hindi naman kami nag-away kailanman, hindi nagkaalitan at hindi mangyayari na maglalaban-laban yung mga anak namin. Si Sandro magpapare-elect, si Matt magre-re-elect. Eh iba naman yung posisyon ng dalawa.
Nagkukonsultahan nga eh sa mga survey-survey at palapit na ang filing. Sabi niya, ba't naman ganon? Sabi ko, mas maganda naman para sa pamilya, palagay ko, para sa kabutihan ng lahat, para nakakausap natin lahat ng sektor, meron tayong daan na makisuyo sa iba't ibang panig. At yun naman ang turo ng aking ama, isang bansa, isang diwa. Huwag tayo magkawatak-watak. May tinanong siya eh, sabi niya, kung bahagi ka ng alyansa, babanatan mo ba ako? Eh di sabi ko, nagpaabot din ako ng message. Siyempre hindi naman kita binabanatan kahit kailan. Yung mga tauhan mo pa. Yung mga ibang aligat, <laughs> yung mga nag-aaligid dyan. O sige. Pero hindi ko naman gawain yan. Tapos, nung umuwi ako, napaisip ako. Kaya kong hindi naman ako bumabanat sa kanya, okay, tama na yon. Ang problema, kapag may bumanat sa mga kasangga natin, nasa palagay ko wala namang kasalanan sa atin, may utang na loob pa kami, abay ibang usapan yun, baka mag-react na ako, hindi ko kakayanin. Baka ako naman ang nagtatatalak sa entablado, magwala doon, o mahimatay. <laughs> Hindi ko alam eh. Baka may dramang ganun eh. Huwag na lang. Kaya maigi pa, tumayong mag-isa sa kampanya, sa politika. Ay, yan naman ang turo ng tatay ko. Eh, napunta kami sa puntod nung 28. Yun eh, hindi ko malaman kung saan siya. Pero alam niya na hindi ako sumipot.
Ma'am, kung sakali mag-endorse si VP Sara,
Naiisip. Alam mo, hindi ko pa naiisip yung mechanics. <laughs> Ang alam ko lang, ayokong pumanig yung isa sa isa, kumampi sa kabila. Ayoko nang ganun eh, nahihilo ko. Hindi ko malaman kung saan ako susuot ng ganyan. Pero kung paano yung operations ng campaign ko, hindi ko pa naiisip sa totoo lang. Alam ko lang na gusto kong malibre, malaya, tapat, walang grupo, walang alyansa, walang kaaway. Basta ang kakampihan ko lang bawat Pilipino. Sorry?
may date na po kayo for your
Lang kami kasi hindi ko pa rin alam dahil hindi rin ako resign. Hindi naman ako nag-resign sa NP. Tignan natin kung anong maganda. So, binubuo ko pa lang yung mga dokumento ko eh.
Kailan yung meeting ko sa
Or tomorrow. Tingnan natin. Oh.
But do you need to resign from NP?
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Wala naman akong problema sa NP. Ang akin lamang, kinakailangan maging independent ako sa alyansa.